Hi mga ka-fashion! Ayan naman yung lola nyo, rumarampa naman. Pak! Sino ka dyan, girl? Heart Evangelista lang. Mm. Sino ka dyan? Ayan tuloy guys, nandito pala kami sa pinakagandang cafe dito sa Maa. Hindi ko alam kung ano to, pero masarap dyan. O, oh, di ba? O, oh, girl, tama na girl. Ma mabanggaan ka na, girl. Pak! Wala ka pang S S S o PhilHealth, girl. Pasok ka na, girl. Ayan, ngayon pumapasok na ako sa cafe. Sobrang sarap talaga dito guys. Try nyo guys. Ewan ko, nakalimutan ko kung anong, ta anong name ng store na ito, pero napakasarap yan. Oh, di ba? Oh, porma ka dyan, girl. Oh, ito pala yung loob, girls. Nakakahiya. Ah, nakatingin si ate. Para akong artista dyan. Charot! Ayan. Pak, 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 pak. Sino ka dyan? Katuyo na, girl? Katuyo na ka dyan, girl? Ipakita mo kung sino ka dyan, girls. Ibuhos mo, girl. Ayan, nandito naman tayo sa second floor ng cafe. Ayan. Pak! Oh, post yan dyan, girls. Oh, laking smile. Pak! Ayan, nahiya si girl kasi ang daming tao dyan, girl. Napaka mga gwapo pa talaga yung nandyan, girl. Oh, diba? Oh, take two naman. Take two naman. Oh, diba? Pak! Confident yan, ha? Confident yan. Pak! Dapa ulit. Back na naman. Ano ba talaga, girl? Ayan. Sorry, mga ka-fashion. Nadapa kasi kasi napaka-konti talaga yung open na door. Oh, di ba? May ulo pa. May ulo pa. Oh, pak. Oh, sino ka dyan, guys? Mmm, sexy mo na yan. Heart Evangelista yarn. Pak, perfect! Ayan, sobrang ganda. Ayan, pak, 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 pak. Take four ulit. Hay, nako, sabi ni kuya, oh, nakahiga na siya. Ang tagal naman nito, girl. Pak, oh. Sexy yan, girl, oh. Mm, may pabakbak ka pa, ha. Ayan, sobrang ganda talaga dito sa cafe na pinuntahan namin, guys. Sobrang sarap talaga ng pagkain. Sobrang napaka, napaka-hospitality ng mga mga employee nila, guys. Pak, oh, di ba? Mm. Sino ka dyan, girl? Oh, pa-baby, oh. Paano, paano, paano? Oh, di ba? Sobrang ganda. Sobrang ganda, sobrang sexy, at sobrang sarap ng mga pagkain dyan. Pak, Heart Evangelista lang, ha. Ayan guys, dyan lang po guys. Dito na po ang ka-fashion nyo sa umaga. Please subscribe and like the notification bell. Ayan guys, oh, yun yung mga food guys. Napakasarap niyan guys. Ito yung mga tap, tap, <laughs> ano daw, ha? Ito ang best seller nila guys. Pak, thank you.